Nakakalibang din naman kasi mag-edit, ano.
Wala, pagpapanood mo yung sarili mo.
Tapos wala kang bakasyon pa naman eh.
Yes na yes.
Boy, sinasabi ko sa'yo, boy, pag sumikat ka para si Christian PH.
Yun.
Gusto ko si Gloco. Gloco ako.
Ano?
Oh,
Hiwa.
Gloko na. Naka-flash ano, ang nakikita lang usok.
Usok lang nakikita, boss.
Gago ang kapal kasi.
Eh, sino kayo naglalagay ng mantika ulit-ulit?
Welcome to Baguio!
Yan.
Alisin na yan!
Okay na yan.
Gago, alisin nyo na yan. Hindi, chachap-chapin naman yan.
Hindi, okay lang yan. Tama lang yan. Ah, tama, okay lang.
Chachap-chapin naman yan. Dito na, dito na yan, pre.
Okay na bata.
Okay lang yan, boy.
Ganda ng texture ah.
Lulutuin naman ulit.
Oo.
Tagkarin nyo na lang pagpakita.
Boss, pailaw nga na ito, boss.
Uy! <laughs>
Alis! Alisin! Alisin!
Ano?
Puta na, naging uli.
Ilaw, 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 ilaw!
Sisig check. Ilaw, ilaw, ilaw.
Tanga, okay lang yan.
Hindi, okay na yan.
Ilaw, sisig.
Hey, cancer, cancer.
Baliktarin, ito nga, baliktarin niya.
Naka-vlog tayo, naka-vlog.
Yo, what's up?
May nabantayan, guys.
I am Sisig Man.
Ang ano mausok sobra.
They are grillers.
Umay sa mantika, boss.
Malagyan pa isa dito, kasya pa isa dito.
Boss, tama na yung pahit-pahit na yan, boss.
Wala na ko yung makita, sakit sa mata oh.
Oh.
Sakit sa ulo.
Uy, usad mo.
Chop-chopin ko na to, boy.
May buhok-buhok pa yung ano, balat. Putang ina.
Putang ina, sarap.
Benedict, magpabango ka ba? Tanggalin natin.
Putang ina ba?
Yan.
Parang nakagear to.
Ang ina, mas lumala pa.
Ay, naglagay na naman!
Tangina talaga ni Benedict sulit.
Nilagyan pa ulit, tarantado talaga.
Ilaw nga ba?
Ilaw.
Okay lang yung uling. Uling lang naman yan.
Minahagi ko ng NPA, yan.
Sarap.
Wala akong makita.
Putang na, sunog na yung manok.
<laughs> Dami niluluto. Sunog na yung manok.
Dami sinusunog.
Kinukuha na eh.
Bumunot na ng isa yan.
Guys, magti-team up, team up kami. Magkalaban kami ngayon.
Ano na?
Kami ang team A. Ito, sa amin na to. Sa kanila na yun.
Alin?
Saan ba na Ere boy.
Inutosan ako ni Uncle Benny, ano ko daw, lagyan ko daw ng pampausok.
Ba.
Sabi ko nga ba yun, lagyan mo nga papausok para magsipulasan.
Ito bang paapoy? Uy, maganda.
Uy, pusa ko.
Okay na yun, okay na yun, okay na yun. Uy, yung pusa!
Sabi sa'yo eh.
Dagdag ko isa dito ah.
You know guys, the STEM 5, I love you all.
Dagdag ka nga isa. Feeling ko sunog na tong ano, yung isang piraso.
Boss, akin na yung malaking isa. Akin na, pwede na yun.
Naangaw nga tayo sa entrep eh.
Di lang nalisin mo nga yan, yung nasa tuktok.
Akin na yung malaking isa.
Ayan. Hindi naman na ano yung ano, balat.
Fuck.
Akin na.
Yan.
Boss, pamay, pamay, boss.
Di ba dito? Ito ba?
Inakala ko sino papaypay. <laughs> Siya pala, siya
Okay lang yan.
Pusa, eri, pusa, pusa.
pala.
Uy, 7:45 na guys.
Yun. Yun. Boss, parang iba yan. Putay na mo.
Yun.
Sunog yan.
Sunog yan, ito. Pulayin mo, boy. Wow. Ano?
Uy, airbender.
Ano?
Yan o. Yan o.
You know?
Naging firebender ulit.
Pakita nga din ulit.
Request pa.
Tangina, hirap na hirap kami mag-ihaw dito ha.
Sakit na ng mata ko, boss.
Sana sinabi yung tokwa na lang.
Gago, luto na yung gitna, oh.
Nagprito-prito na lang tayo.
Luto na yung gitna, bay. Tingnan niyo.
Ito na yan, kanina pa yun.
Luto na yung gitna, promise. Sunog pa.
Sunog na yan.
Sakto lang.
Niga na yan, boy.
Sakto lang.
Ang malambot na stick ko.
Lambot na po siya. Ay, ayan na pala lahat ano. Si Ben ba nagpiprito?
Oo. Puta, hinahalo.
Mongol.
Nadudurog.
Mongoloid talaga eh. Sige.
Yan natin to, check natin.
Check niyo muna.
Bawal na yan, bawal na yan. Madumi na yan. Naiwan, naiwan. Pag ako ba natala?
Okay lang.
Di okay lang daw. Goro! Gago ka!
Ay, sorry. Sorry, sorry. Wala kang ano, sense of camaraderie.
Bigyan mo sa pusa yan, padilaan mo yan.
Saan ba?
Padilaan mo yung stick.
Okay.
Oh, at least, may nakain, boss!
Tama, tama.
May nakain yan!
Nalasahan, nalasahan.
Lalagay mo sa ito.
At least nalasa. Isang uling.
Boss, baka inakyat. Uy, boy! Nabawasan na ng ano!
Tangan, laki ng daga.
Ng daga, oh!
Ano ba yan?
Nabawasan ng daga!
Lalaki ng daga.
Ano daga, puta.
Pinurot ko yan.
Pinapapak lahat.
Ano niluluto mo dyan, boss?
Sisig, boss.
Sisig.
Itatama na natin ang pagkakamali natin.
Yun.
Wala na ang mayo.
Wala na mayonnaise.
Ala nang mayonnaise na.
Tangina.
Kainin, kainin mo na, kainin mo na. Kainin mo na.
Grabe, oh.
Tabi, tabi. Ay!
Uy, alaga yan dito.
Hindi, papalabasin ko lang.
Uy, parang masarap to ah. Uy!
Sarap ano, pare?
Eto yung ano. Uy!
Masarap to.
Lapit mo kasi. Ayun na, ayun, nakita na.
Sarap. Laki ng daga, oo. Laki ng daga, oh. Alin, alin, alin.
May pangalan na daw yan, boy.
Pangalan na yan. Ito.
Atin yan.
Di kita si Bugs eh.
Boss, eh.
Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Kita ka na, boss.
Yan, may pangalan na to ba yun?
Ayan.
Akin, iyo, Russell.
Wala na mga kanan.
Nakontrata na yan.
Yun, oh.
Uy, ba't parang nagpapartihan na kayo dyan?
Boss, nasa itong, boss?
Hindi ah.
Wala akong tong.
Ano, boss?
Wala, ba't nagpapartihan na kayo dito?
Hindi ah.
Hindi naman.
Wala. Ano na naman eh.
Sama mo ako, sama mo ako. Hindi, meron na to.
O, tigil-tigis ang kagat lang ah.